Magandang araw po mga kamanok. Welcome po sa ating YouTube channel at ganun din po sa ating F B page. Doon po sa mga hindi pa nakakapag-follow sa ating F B page at nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay pakisubscribe na lang po at pakipollow na din para lagi po kayong updated sa mga bagong video kong ina-upload. Bali ngayong araw po mga kamanok, tapos ko na pong pakainin itong aking dalawang naked pit na cockerel. So binaba ko na po ulit sila sa lupa at mga three days po nito is ready ko na po ulit silang pakawalan. Bali dati pa po nung one month and a half na po sila, pinakawalan ko po sila. So ang nangyari, tinamaan po sila ng sipon at inangat ko po ulit sila para gamutin. So ngayon po, binaba ko na ulit para naman nang sa ganun yung kanilang mga tuhod ay hindi maging piki o hindi maging sakang. Dahil po sa experience ko po, kapag ang sisiw o cockerel ay lumaki sa kulungan, nagiging piki po sila. At isa pa, kahit binibigyan po natin sila ng mga suplemento ay mahina po yung kanilang tuhod, kumbaga wala silang exercise. Kaya pag umidad po ng one month and a half o two months old yung aking mga sisiw o cockerel ng ganito, ay ibinababa ko na po sila sa lupa nang sa ganun ma-exercise po yung kanilang mga tuhod at maging balansyado po yung kanilang tuhod, ano, hindi po piki, hindi po sakang. Ayan na po sila ngayon, giliw na giliw po sila sa lupa. So siguro bukas o sa pangalawang araw, papaliguan ko ulit sila at papakawalan ko na para makakuha po sila nung kailangan nilang bitamina sa lupa na kanilang tinutuka. So yun lang po mga kamanok, sana po ay nakatulong po ako sa inyo, nakapagbigay ng konting kaalaman at impormasyon sa pagbababa po ng maaga ng ating mga sisiw sa lupa, ano. So marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.